Mahigit isang daan ang nakilahok sa tryouts para makasali sa tinaguriang Teen Azkals. Marami sa mga sumubok nais maging bahagi ng pagsulong ng football sa Pilipinas at kumatawan sa bansa sa mga international competition. Mainit na balita hatid ni Bam Alegre.
Andre. Bawat sipa, tadyak at padyak ng mga binatilyong ito may gustong patunayan. Sila ang mga nagnanais sumunod sa yapak ng Philippine National Football Team na mas kilala sa tawag na Philippine Azkals. Ito ang tryouts para sa Teen Azkals o ang mga bagong sasanayin para katawanin ng Pilipinas sa larong football. Mahigit isang daang binatilyo edad labing-walo pababa ang nagtagisan ng galing para mapabilang sa Azkals.
Based dito sa nakita natin, well, overwhelming yung response. Marami nang gusto maglaro ng football.
Isa sa mga nagbabakasakali ang taga Mindorong si Jendel Delgado. Dahil sa larong football, nakakuha siya ng scholarship sa Maynila. Ngayon, nais niya pang pagbutihin ang paglalaro ng football para katawanin ang Pilipinas sa iba't ibang kompetisyon sa ibang bansa. Bakit gusto mong maging Azkal?
Para mapagmalaki ko po ang Pilipinas.
Ang half Filipino, half Swedish naman na si Andre Dolonius na isang goalkeeper, mas gustong ialay ang kanyang talento sa watawat ng Pilipinas.
Compared to before, when more, more or less the main sport was basketball. Now I think it's great that people are just starting to play football more and, uh, you know, we're getting represented in the Asian community.
Bagamat uso sa Pilipinas ang sport na basketball at boxing, patuloy pa rin daw ang pagsikat ng football sa ating bansa. Luzon leg pa lang ito ng tryouts at dalawampu't limang manlalaro ang kukunin dito. Magkakaroon din ng tryouts sa Visayas at Mindanao. Tig dalawampu't lima rin ang kukunin dito. Sa ngayon, kailangan pa raw ng Philippine Football Federation ng mas maraming football coaches.
Pati ang P F F is all out also of developing coaches kasi kailangan din natin ng mag-develop ng coaches.
Bam Alegre, G M A News.